Ngayong araw nga na ito mga kasari, ayan, magpapabili po ako ng aking mga softdrinks. At pagpasensyahan nyo na pala yung aking boses dahil kagigising ko lang at kailangan ko na agad mag voice over habang walang maingay na background. So ayan na nga no, nagpabayad lang ako mga kasari dito sa kilala ni Hubby kasi apat na case yung aking ipapabili.
Ah.
Hindi na kaya ipabuhat sa motor kaya ayan, pabili na lang talaga ako dito sa kilala ni Hubby at syempre magbabayad po ako dyan mga kasari.
Nagpabili
Ang binayaran ko po dyan sa kanya is eighty peso. Apat na case na pinabili ko. Hay nako mga kasari, ganito talaga kahirap dito sa lugar ko. At ayan, fast forward after three hours, ayan, bumalik na yung aking inutusan.
At siyempre
Syempre, kumpleto naman lahat yung aking pinabili sa kanya mga kasari. Medyo tumaas daw yung mga softdrinks ngayon, sabi niya.
dat
Dati mga kasari, kapag bumibili ako ng twelve ounce na softdrinks, ang bili ko lang sa isang case, two hundred ninety-eight peso.
ay
Pero ngayon mga kasari, ang bili na namin sa twelve ounce na Coke is nasa three hundred five peso na. At sa litro naman mga kasari, ang bili ko naman noon is nasa three hundred ninety-six peso lang.
at
Pero ngayon nasa four hundred one na.
na
Tapos naman yung Pepsi, ang bili ko dati is nasa one hundred eighty-eight, pero ngayon mga kasari nasa two hundred na po yung aking bili. Kaya ganun yung mga presyohan kasi nga hindi ako sa panel kung bumili.
kaya
Sa retailer lang ako mga kasari kung bumili.
at
At alam naman natin na kapag doon tayo bumili is pumapatong din sila kahit paano para naman kumita. Hindi katulad sa panel, kapag bumili ka medyo mas nakakamura ka at syempre malaki yung iyong tutubuin. Kaya lang mga kasari, no choice talaga ako kasi hindi naman pumapasok yung panel dito, kaya ayan, nagpapautos na lang talaga ako mga kasari.
kasi
Di balit nang babayad ako para lang makabili ako ng stock sa aking munting tindahan.
mag
At ayan na nga mga kasari, pinapasok ko na sa loob aking mga ipinabili na mga softdrinks.
yung
Ayan mga kasari, hay, ang hirap talaga dito sa lugar namin or sa pwesto ko. Dahil nga ultimo mga softdrinks is talagang hirap na hirap ako kung paano ko bibilhin.
dahil at
Kung hindi ko didiskartehan mga kasari para magkaroon ako ng softdrinks, ano na lang yung aking ibebenta. Tapos niya na nga inilagay ang mga softdrink ko sa loob ng aking munting tindahan mga kasari at inabot niya na po sa akin yung resibo. Umabot nga pala lahat mga kasari yung softdrinks na pinibili ko ng nine hundred four peso. Ay nako mga kasari, ang mahal na talaga ngayon ng mga softdrinks, lalo't lalo na pag sa mga retailer kang bumili, ayan, lalo kang mapapamahal dahil nga nagpapatong pa sila.
mas
Hindi katulad kung sa panel ka bumili is napakamura at syempre ang laki ng iyong tutubuin. At ang benta ko nga pala mga kasari sa softdrinks ko na twelve ounce is twenty-three peso.
at at
Sa Pepsi naman na eight ounce ang benta ko is sixteen peso.
at
Sa litro naman is fifty-five Peso. Bakit ganun yung aking presyohan mga kasari? Para naman kahit paano mga kasari mabawi-bawi ko yung binayad ko doon sa taong inutusan ko na bumili ng softdrinks. Kasi mga kasari, kung hindi ko tataasan ng kaunti yung presyo ng aking mga paninda, hindi ko mababawi yung binayad ko doon sa taong inutusan ko na bumili ng softdrinks.
Ko.
Talagang ganun mga kasari, wala tayong magagawa. Kailangan natin hanapan ng paraan para kahit paano kumita tayo at tumubo naman tayo kahit paano sa ating mga paninda.
At
At bukod nga pala sa softdrinks mga kasari, ayan, nag-grocery kami ni Hubby kinahapunan. O siya mga kasari, hanggang dito na lang at bukas po muli. Maraming salamat and God bless. Bye-bye.